So yun nga mga idol, oh. So sobrang init ng panahon ngayon, oh. So bibili tayo ng cendol. Yan. Ang price niya is 4 RM. Yan. So marami ditong nakapila. So <laughs> gumagawa si boss ng kanyang cendol. Yan. Yan ang nilalagay nila sa cendol. Yan, mga yan. Ingredients yan. Tapos may gatas yan. Parang gatas na niyog ang nilalagay nila. Yan. So antayin-antayin lang natin. Mabibigyan din tayo ng ating cendol. So yan yung mga idol, oh. So yan ang ating in-order na cendol. So pang tawid uhaw ito mga idol. Yan, medyo halo-haluin muna natin. Tusukin ko muna. <laughs> Para yung tamis umibabaw kasi ang matamis niya ay nasa ilalim. Yan mga idol. So hinahalo-halo ko na yan para natin matikman ang cendol. So yan, oh, kita nyo. Parang may arnibal yan sa baba. Yan. Kailangan natin paangatin para humalo dun sa yelo na nilagay nila. Yan mga idol. So hinalo-halo ko pa muna. Isang kamay lang. <laughs> Yan, nagay sa cellphone ng <laughs> isang kamay ko. So nagbi-video kasi. So kaya ganun. Sa kamay ng halo hanggang mahalo natin. Tsaka bago natin siyang inumin. Yan mga idol. Pwede na ito mainom. Yan. Yan ang price ng cendol, oh. Yan mga idol. So kita na yan, oh. Cendol. So yun, marami bumibili. Yan, si ate may bitbit din yan, oh. So may nakapila pa. Yan, buti tayo, naunahan tayo yan. Ganyan kumuha yan, oh. Yan, nilalagay ni uncle doon. Kita nyo mga idol.
So yun mga dre, so ito yung cendol, oh. Oh, 4 ringgit, no? So tingnan natin, no? Matamis pa rin sa ilalim. So kasi may nilagay sila matamis sa ilalim, hinahalo nila doon sa cendol. <laughs> Sabi nila. Yan. So parang ano siya, yung tinunaw na brown sugar. Yun. So brown sugar yun to. Yan yung itsura niya. Woo! Sarap. Sarap sa mainit na panahon, no? Yan, oh, may green green pa, oh. Makita nyo, medyo green green. So yan ang cendol niya. So nakatimpla na. So pwede na pang tanggal ng init. So super init niya sa ngayon. Tanghali tapat, no? Grabe. Medyo halo-haloin nyo lang talaga eh pag kumain kayo itong cendol. Kasi medyo matamis talaga. <laughs> Yan mga dre. So yun ang kaya inom natin ng cendol. Hindi pala kain. Puro ako si kain. Ano lang yan, iniinom, binibili. Yon. So salamat, salamat, salamat sa inyo panonood. Eh, salamat. So mainit, super. So painit, oh, ng location. So kaya bumili ako ng cendol. Inom muna tayo. Salamat. Ride safe sa lahat, mga dre.